Ozamis a City ug Misamis Occidental ug sa tanan nga managtanaw kanato karon na pinaagi sa Facebook page ug YouTube channel sa AONC Kumusta ug Mingadlaw. Ako si Dazid Humotikson. This is Ozamis Today. sa ato ang mga headlines. Misamis Occidental i sa 10th Infantry Battalion sa Philippine Army na Insurgency Free Province. Governor Waminal, walay gila nga adlaw sa pahuway aron masiguro ang paspas nga pagserbisyo sa Misamis Occidental. 2023 Brigada Eskwela ug DRRM Excellence Awardees gipasidunggan sa DepEd Usamis. Handheld Radio Communication Equipment nga gihatag sa Asinso Usamis Administration ngadto sa PNP Usamis gipasalamatan ni Police Major Tano. Asinso Usamis Administration dako ang natampo alang sa kalambuan sa Barangay Malaubang ginang nga may duulan sa 100,000 nga hospital bill tungod sa gioperahan nga bana walay na bayaran bisan piso tungod sa Asinso Osamis Free Hospitalization Program. Kini ang maditalya sa Ozamis today. Misamis Occidental i-deklara sa 10th IB sa Philippine Army ng insurgency-free province ang Good News sa so Report ni Leoncio medaglio. I am very happy to announce that uh, we are now processing the formalities so that we can declare the city of Osamis or the, the broader Misamis Occidental as an insurgency-free province. Insurgency-free. Very good. Congratulations. Malipayon ang tanang membro sa Peace and Order Council o City Anti-Drug Abuse Council. Human nila nabati ang taho ni Lieutenant Velasco sa 10th Infantry Battalion sa Philippine Army. Nga ana-ana sa proseso aron formal nilang indeklarar nga ang dakbayan sa Usamis o Tibok Misamis Occidental Insurgency Free Province. Base sa accomplishment report ni Lieutenant Velasco atol sa PISA Order Council Meeting in Nero ng Tuiga, nga sa hula pa matapos ang Tuig 2023, ilan nang nan neutralize ang tanang target personalities sa guerrilla front sindong na nag-operate sa Misamis Occidental. Sumala pa nga pinakaulahing encounter sa Philippine Army o sa grupong sindong niyan Oktobre 20 sa barangay Carmen Jimenez. Resulta sa pagkapatay sa nagngalag Michael, ang commanding officer sa maong grupo, o pag-surrender sa Osaka Amasuna o pag-recover sa M16 rifle with M203 attached, 1 CC rifle, 1 M653, 5 kabandolier, pagka-Oktobre 27 ng Tuiga, laing encounter o pag-surrender ni alias Makoy sa barangay San Juan Panaon. Dala ang 2 ka AK-47 assorted magazines o ammunition bandoliers o pag-recover o pag-retrieve sa mga armas ni alias Mario nga itong Nobyembre 5 ning Tuiga sa Esperanza, Barangay Manamong, Aluran. Lakip nini ni ang lima ka M14 4 ka carbine Dua ka M16, usa ka garan o usa ka M79 pagka Disyembre 22 ilang na trace o nasubaybayan ang grupo og netabo ang encounter dito sa Municipality of Libertad sa Buanga del Norte. og laing encounter o pag-recover sa nagkalain laing armas ang RPK-47 machine gun dool sa barangay San Lorenzo, Sinakaban. Kung makikita ninyo, may X na yung mga pictures na yon It means that uh, before the 2023 ends, we were able to neutralize all of our target personalities. It means that wala na pong natitirang armed element ng guerrilla front Sendong na nag-ooperate dito sa Misamis Occidental. Gidugang ang panilitin Lieutenant ko nga duna'y ay ang ilang target personalities ang na ang uban misurinder na sikop o ang uban na kabsan sa kinabuhi Atul sa encounter. Number 1 nga mi surrender membro sa front sindong a certain exikel ni antong Pebrero 3 sa Barangay Tono Don Victoriano. Ikaduha nga mi surrender ngan Lag Joel aka Jeep Jeep ni antong March 26 human sa encounter dapit sa Barangay Siloy Kalamba. Sunod nga mga adlaw ang number 3 nga si Rumnik Osaka Samaran hinungdan nga mi surrender kini di sa Upper sapang sa Pangdalaga. Number 4 si Isa og number 5 si Diesel sa si diyang nahibulag sila sa grupo og pagkagutom hinungdan sa pagsurinder sa barangay Litapan o si Pina sa Mwanga del Sur ni Mayo 28. Number 6 si Iwan ito ni atong September 26 sa barangay Salimpuno sa Pangdalaga. Number 8 si Alias Rica kauban niya si g atong September 6 sa barangay Salimpuno sa Pangdalaga. Number 9 si Roldan atong Oktobre 2 sa barangay na Motodila. Human nakaangkon og samad atol sa encounter. Number 10 si Michael alias TD ang commanding officer nga nakabsan sa kinabuhi atol sa encounter. Number 11 si Yumi, misurinder human namatay ang iyang pana nga si Michael. Number 12 si Alias Makoy sa San Juan Panaon og number 13 si Wawi og number 14 si Alan adtong Nobyembre 14 sa Bagong Nayon Concepcion. Number 15 si Charlie Alias Handot nga hikabsan sa Kinabuhi niadtong Disyembre 27 atol sa encounter sa Barangay Wimbin, Sirius Minya, Sambuanga del Norte. Number 16 si Jerry ang secretary og highest leader sa Guerrilla Front Sindong nga nakabsan sa kinabuhi at sa sunod-sunod nga hot pursuit operation sa Philippine Army at tung December 28 sa barangay San Jose Serios Minya, Sambuanga del Norte. Kauban niya ang ika-17 nga si Marian ug ang ika-18 nga si Jerome nga namatay raw sa Number 19 si Matias, number 20 si Bibilen, ang Deputy Secretary o second Deputy Secretary sa maong grupo nami surrender sa mga army dito sa barangay Danao Serio minya atong at December 30 og pag recover sa mga high power firearms to the recap of those personalities all in all 20 silang lahat 14 of them surrendered one is being captured five were killed with a subtotal of 20 and that completes the 20 target personalities that uh, operates for the guerrilla front and as to the recap of the, the ammunitions recovered we have 26, 25 high-powered firearms and one a pistol the high-powered firearms includes 6 ak-47 5 m16 4 carbines 1 rpk machine gun 5 m14 1 m16 attached with m203 attached 1 m79 M653 1CZ rifle and the caliber 45 pistol. Alang sa Osamis today, ako si Leoncho Medallo, my presentation thank you. Salamat Leoncho. Governor Waminal walay giila nga adlaw sa pahulay aron masiguro ang paspas nga pag asenso sa Misamis Occidental. Aniya ang report. Walay gilang nga adlaw alang isa pahulay ang serbisyo alang sa mga Misamisnon ni Governor Henry S. Waminal nga naglihok ubay sa 5M's evasion nga mga Misamisnon magpuyong malinawon, malambuon ug malipayon bisan adlaw nga Domingo, Enero 21, 2024, nagtrabaho ang very hard working a governor aron pagsiguro sa paspas -pas nga trabaho sa Senso Misamis Occidental Resort and Aqua Marina Park kung Amorap. Bisan unta panahon sa pahulay, apan e personal gayud nga giadtuan ug gitutukan ni Governor Henry ang ongoing construction sa Amorap nga nagpapaspas sa usa sa key projects sa Asenso Misamis Occidental Administration nga maghatag ay katumanan sa tumong ini nga mahimong usa ka top tourism destination ug investment hub sa Mindanao ang Misamis Occidental. Ang amurap, gitumong nga magpalambo sa lokal nga ekonomiya ug magpalihok sa economic activity sa probinsya nga magedala sa dugang kahigayunan sa panarbaho ngadto sa komunidad. Uban si Provincial Engineering Office Head Engineer Ofelia Gore gatuan ni Governor Henry ang 600 million na peso Maldives inspired amorap nga paga Iljon unya nga Maldives sa Mindanao. Nga naamahimutang sa Barangay Libertad Baho sa Lungsod sa Sinacaban bisan ng rest day alang sa mga government workers gi papaspasan sa gobernador ang trabaho atul sa iyang site visit. So, sa usa ka collaborative session o ba mga engineers, gipa siguro ni Governor Henry ang mas paspas nga dagan sa proyekto ug ang pinakamaayo nga trabaho. Nga nagapasiugda, dili lamang sa maayo nga agi sa trabaho apan naghatag usab mga suhestyon aron mapanindot pa ang disenyo sa nahisgutan nga proyekto ang Amorap usa sa mga flagship projects sa administrasyon ni Governor Henry Waminal nagbarog ingon nga pundasyon sa panaad sa gobernador nga palamboon gayod ang turismo sa probinsya bisan na ituod daw sa kaambisyoso nga proyekto ang San sa Occidental Resort and Aquamarine Park dili lamang magdala og mga turista dinhi sa atong lugar apan magpadali sa pagtubo sa ekonomiya sa probinsya nga nagapasundayag sa 5M's vision ni Governor Henry nga magsiguro unya sa usa ka ug mas malambuon nga umaabot alang sa Misamis Occidental ug mga Misamisno. 2023 Brigada Eskwela ug DRRM Excellence Awardees gipasidunggan sa DepEd Ozamis. Gitutukan ni Bernal Tekson ng maong balita. Ani ang report. Adlang Bernes iniro di Sinaybi dito sulod sa Hamugaway nga Function Hall sa Royal Garden Hotel tagsa tagsa nga gibisdunggan sa DepEd Usami City Schools Division officials sa pagpangulo ni Usami City Schools Division Superintendent SDS Nimpa R Lago ESDS Junisio Liwagon Jr. ug gisaksihan usab ni Usami City Council Education Committee Chairwoman Honorable Cecil Ko, ang paghatag og award sa matag outstanding stakeholder awardees kini isip nga bugti sa kanilang hatag na dakong tampo para magmalampuson ang 2023 Brigada Eskwela o Disaster Risk Reduction Management kung DRRM 2023. Today we come together to recognize that only the exceptional efforts of our schools during Brigada Eskwela but also the pivotal role played by stakeholders who have joined hands to foster a conducive and empowering learning environment. The Brigada Awards are not just athletes, they are a testament to the power of collaboration, a recognition of the collective impact that can be achieved when schools, parents, community members and various partners converge for a common purpose as well as a platform to acknowledge the tireless efforts and innovative initiatives. taking you for our schools and ensuring the safety and well-being of our learners. No, si Assistant Schools Division Superintendent Junicio Liwagon Jr. ang mihatag sa Welcome remarks. Gisundan usab dayon kini sa intermission Numbers sa Osami City National High School Special Program and the Arts Students. O pagkatapos nini, ini gusunod ang pagtunol sa mga certificates of recognition ngadto sa giilang outstanding stakeholders. Isi pag ila sa ilang nahatag na contributions sa mga gipahigayon nga Brigada Eskwela Activities sa matag tulunghaan nga nasakup sa Osami City Schools Division. Gisunod usab dayon ang paghatag sa special awards ngadto sa 20 2023 Brigada Eskwela o 2023 Risk Reduction and Management kundi DRRM Excellence Awardees. Humani ini, mihatag sa iyang mabulokong mensahe si Honorable City Councilor and Committee on Education Chair Person, Honorable Cecil Ku ug pagkatapos sa pagigpulong ni City Councilor Ku gisunod usab dayon ni Schools Division Superintendent SDS Nimpa R Lago PSDC So 6 ang presentation of Division of Osami City Report Card pagkatapos nini, ini gusunod usab ang pagtunol sa plaques of recognitions ngadto sa gilang most outstanding stakeholders nga kapartner sa Deep Ed Usami Schools Division sa tanang mga programa o proyektong gabatuman sa kagawaran may kalabot sa pagpalambo sa Deep Ed Osami lakip sa mga gilang most Outstanding Stakeholder Awardees Sila si Osami City Mayor Attorney Henry Puente Suaminal Jr. Vice Mayor Bibi Niri Edcom Chair person, Honorable Cecil Ku ug uban pa lakip na niini ang Asinso Osamis News Channel. Subay so, niining most outstanding Award nga nadawat sa EONC Gipasalamatan sa management ug sa tanang lumilihok sa Asinso Osamis News Channel Ang Deep Ed Osamis Sa ilang gihatag nga pasidungog og pag-recognize sa nahatag nga tampo sa EONC Nga sa Deep Ed Osamis kami ang magasaad nga magpadayon nga inyong katimbang sa kagawaran sa edukasyon para malagpasan ang tanang mga challenges o mga pagsuway nga sa ingon makatabang kami nga mahatod o matagamtam ang dekalidad nga edukasyon sa atong mga kabataang estudyante nga nagtungha sa pribado o pampublikong mga tulungaan sa atong pinalanggang syudad sa Osamis. Alang sa Osamis today, ako si Bernal Tuxon. Salamat Bernal. Handheld radio communication equipment nga gihatag sa Asensa Ozamis Administration nga to sa PNP Ozamis gipasalamatan ni Police Major Etano. Nibalik ka lang sa report si Leoncio Midalio. Naku ang pagpasalamat ni UIC Chief of Police sa Usamis Police Station, Police Major Dines Piñastano, ngadto sa Asinso Usamis Administration, pinaagi ni Usamis City Mayor Atty. Henry Indy Waminal Jr. sa mga handheld o base radio communication nga ilang nadawat gikan sa administrasyon. Nga gitun over nila Vice Mayor Simplicia Bibiniri, Majority Floor Leader sa Konsiyo Atty. Marcelian Tapayan, ABC Federated President Board Member Salvador Canlas, Kadak Pukal Person, Paul Singh, DILG Officer Ejel Vidra, Atul Sofis and order Council and City Anti-Drug Abuse Council Meeting, Adlong Huibis, Enero 18, Ning Tuiga. Gipahayag ni Polis Major Tano nga na sila 30 kabuk ng mga handheld radio nga gi-issue gikan sa PNP headquarters o sa dugang 50 ka mga handheld radio o siyam ka base radio gikan sa administrasyon nga mas makadugang kini sa ilang kapabul o epektibo sa trabaho diya sa pagmintinar sa kahusay o kalinaw sa dakbayan sa usamis. Diin kay kini o ikatabang ilabi na kung adunay respondihan ang kapulisan sa mga pangitabu sa bisan asang dapit ng uh, nagpasalamat ko sa uh, Local Government Unit of Osamis and their, uh, the administration of our good mayor, Attorney Henry Indy Waminal uh, Jr. para sa paghatag na ito 50 units ng handheld radio and uh, nine units of kanang base radio ng high tera so kani uh, na issue ang PNP ng uh, 30 lang sa PNP and then uh, nagpasalamat ko nga uh, nakita gyud sa nga LGU na iya pagyun nga uh, gidugangan og 50 so this will make us more uh, capable effective and efficient sa among trabaho Kainumduman numduman nga ang Asenso Osamis administration ug ang Tibok team Asenso pinaagi ni Mayor Indy Waminal Jr. Congressman Ando Waminal ug Misamis Occidental Governor Attorney Henry Waminal kanunay naghatag og dakong suporta ah, sa kapulisan sa Usamis gikan sa mga patrol cars ug libreng tubil, libreng food gikan sa pamahaw hangtod na sa panyapon sa mga police on duty. Monthly allowance sa tanang PNP personnel o guban pa aron mas madasig pa ang mga kapulisan sa Usamis sa pagbintinar sa kahusay ug kalinaw ning atong dakbayan. Alang sa Usamis Judy, ako si Show Medalyo. Salamat Leononsho, as o Zami sa administration dakuang na tampo alang sa si kalambuan sa barangay o ang anyng record ni Glenray or Nagsunod-sunod ang mga nagkadaiyang proyekto nga gipatuman karon sa Barangay Council sa Malaubang sa pagpangulo ni Kapitan Chris Maghanoy atol sa pagbisita sa Asenso Ozomis News Channel sa iyang buhatan gibutyag nini nga aduna silay mga proyekto nga nafandingan pinaagi sa Barangay Funds na dung nakalabay nga tuig ug pipila nini nga mga proyekto ang nahumana ug ang uban kamulo pa sama sa road graveling nga nasa prokono installation sa so Solar Street lights paingon sa Bukagan Hill, road concreting paingon sa Piyapi basketball court, road concreting panaog sa Barangay Hall og sa likod da bahin sa Barangay Hall og daghan pang uban. Kining tanan dili mamahimong posible kung wala ang pag-abag sa Asenso o Ozamis administration ubos sa pagdumala ni Mayor Indy Waminal Jr. vice Mayor Simplicianeri ug mga konsehales Tukod kay pinaagi sa suporta nga gitagan sa pagamhanan ngadto sa barangay maong na ang nasangpit na mga proyekto ug ang pagpaabot usab ngadto sa buhatan sa mayor ni siyudad sa mga umaabot pa nga mga proyekto nga ilang giplano alang sa barangay Malaubang samtang gipasalamatan usab ni Kapitan Maghanoy ang proyekto nga gibubo sa Asenso Administration nila ni Governor Henry Wominal, Congressman Ando Wominal o Mayor Indy Wominal sa barangay Malaubang Tukod kay Dako Kini o ga nahimong epekto o ga gikatabang sa mga katawan dili lamang sa barangay kundi sa tibuok o zamis. T Tinood, uh, especially sa ito ang Uh, governor si governor Henry uh, na to ang amahan sa probinsya adi mm -hmm. uh, nakita gid nato uh, sa atong congressman pa siya hang uh, iyahang uh, road widening eh, sa barangay Malaubang and of course kana siya is napaguy street lights mm -hmm. nga solar street lights uh, dakog diferensya makita ninyo ang barangay Malaubang kani adto karon makita ninyo makaingon mo pirting hayaga gyud so nabuhat kini eh sa nab kani siya uh, sa akong nasairan lang ani maabot pa ni siya sa barangay Tinago sa mauning uh, sa road widening ug murag so murag dako jud ka usaban and ikaduha nga ato ang congressman si congressman Ando si mayor Indi ag hibaw ko og kamo na mo mismo nga naatay housing project sa Asenso housing project nga location na sa Purok 2 barangay Malaubang and of course dili ang I'm sure dili pud na Barangay Malaubang Along kay in terms pa puhon maabot ang panahon uh, siguro kahibaw ta nga ang three pillars na to ang atong governor ang atong congressman ang atong mayor walay laing plano kundi makahatag sa atong mga uh, informal settlers ug tarong o kamugaway nga panimalay samtang gipasalamatan usab ni Kapitan Chris Maghanoy ang mga katauhan sa Barangay Malaubang tungod sa kooperasyon niini ni. sa Team Asenso Barangay Malaubang ug aktibo nga miapil sa mga nagkadaiyang kalihukan diha sa barangay. Kini nagpakita sa ilang pagsuporta ug pagsalig sa mga opisyal sa barangay ug gipaniguro sab niya nga sa mga katauhan ang maayo nga serbisyo alang sa mga katauhan sa Barangay Malaubang daghang kayong salamat especially sa atong mga katawahan sa Barangay Malaubang na ninghatag og operasyon sa ay ah, isip maong kapitan sa Barangay Malaubang uban sa kong team sa team Ascenso Malaubang and of course atong three pillars ang atong governor governor Henry congressman Ando and mayor Andy Waminal ug sa team Ascenso ah dako kayo ang inyong katabang sa mga especially puhon in the future I know the three, le three leaders dako pa kayo sila o mga plano pa sa ang syudad, sa Dakbayan, sa Lungsod, sa ato probinsya, sa ato ang Sika, segundo distrito. And uh, dako kayo na munang uh, challenge, especially sa mga, new leaders na gi-elect karong term sa barangay uh, NSK election. Alang sa Ozamis Today, kini si Glenray Ruluna. may duulan sa 100,000 pesos nga hospital bill tungod sa gioperahan nga bana walay nabayaran na bisan piso tungod sa asenso o free hospitalization program ani ang report ni Mary Ann Lumapas ang padayon asenso o samis Free hospitalization ug or well assistance program dugay na og padayon nga naghatag kasulbaran sa mga bayronon sa hospital sa libuan nga mga katawhan sa Osamis City. Gikan pa sa administrasyon ni Congressman Andrew Wominal o gipadayon usab kini ni Mayor Attorney Henry NDA Wominal Jr. Usa na usab kaginang ang miduol sa unang higayon sa asin sa Osami's administration aron sa pagpangayo og medical assistance. Pahayag ni Rodely Igbos, 45 years old, nga nagpuyo sa puro 4 kay Usami City. Nga ang iyang bana nga si Sherwin Igbos, 44 years old, na admit sa Misamis University Medical Medical Center tungod sa balatian nga peritonitis o paghubag sa lining sa tiyan. Ikinahanglan nga operahan ang bana ni Rodile, hinungdan nga gisulayan niya pagduol ang asenso Osamis Administration pinaagi sa asenso Osamis Free Hospitalization Program tungod kay daghan na siya nadunggan sa mga programa nga muhatag og tabang basta ikumplito lang ang mga requirements ug sundon lang ang sakto nga mga proseso maassist dayon na ang nag-apply. Mikabat sa kantidad nga 93,272 pesos ang excess bill sa hospital sa bana ni Rodile, mao nga gibati niya ang grabing kabalaka. Human niya ma process ang mga papers, nagpaabot na lang siya nga matawagan o sadihang iyang nasayra. Nag-zero balance ang dako kayo yang excess bill, walay kabutangan ang gibati niyang kalipay nga maski piso, wala na siya mabayaran pa. Pagkuaan niya ako ang uh, guarantee note nga kami jud na maka... Naka-avail dyan sa zero nga balance sa um, mga hospitalization dito sa MIMC sa uh, kaning uh, operation sa akong balance sa iyang appendicitis. Ang akong balance yung pinakadako, 93,272.42 uh, uh, 272 and 42 centavos. Zero, balance. Zero yung balance niya siya. So, kung kay kung pasalamat kay wala dyan din taon may nabayran, mabayran sa hospital nga na ni kadako. Kani nga programa dyan, kanon nasulayan na dyan ako. Nga, tinuod jud nga maka-avail jud ta aning atong hospitalization diri ang medical assistance ato ang panggamahanan diri sa Usami City nga dako jud kaayong tabang kay labi na dagko kayo og bill nya ah mga untaon bisan ako na amo pero mangita pa ba jud ta og kwarta para lang jud nata ikabayad so mo jud nang dako jud kay kung pasalamat nga na zero jud intan akong puan karon ah uh, bill Gitunol ni Rodeli ang dako niyang pasalamat kang Governor Henry Wominal, Congressman Ando Wominal, ug gibina ni Mayor Indy Wominal nga kini nga programa naghatag og dako kaing tabang sa mga katauhan nga maabaga sa bayronon sa mga pribadong hospital dinhi sa siyudad sa Osamis. Sa tibuok administration gikan ni Gov Henry Wominal, ni Congressman Ando, kang Mayor Indy ug sa Uh, team Asinzo sa Osami City. E, Dako ko kay akong pasalamat sa inyo sa inyong gimugna nga uh, programa para sa mga nanginahanglan nga karon maka maka makapahimulos tungod sa inyong pagpaningkamot daghang mga tao ang nabulahan sa inyong mga kigibuang buhat diri sa Osamis. Aghan ka ayong salamat. Alang sa Osamis today, ako si Mary Lumapas. Salamat, Mary Ann. Ang Ozamis eh, Today, hatuloy ka na ito yung publiko sa Asenso Ozamis News Channel ubus eh, sa pagdumala sa LJ Ozamis, pinaagi ni Mayor Attorney Henry in the Waminal Jr. Alang sa dugang impormasyon, please like our official Facebook pages. Kung ando waminal, attorney in the waminal o Asenso Ozamis News Channel. Please subscribe to the official Asenso Ozamis YouTube channel diin makita na usab ninyo nga nakasalida live ang mga programa sa AONC. Sa ngalan sa Kintibukang Asenso Uzamis News Channel Team, Yonsho Midalio, Bernard Texon, Adoni Dicena, June Purgatorio, Ares Carpio, Kim Tangaro, Macjul Malinis, Marianne Lumapas, Zander si Glenray Ruluna, sa ng News Network. Ako si Dazil Humuad Etexon. Daghang salamat. Padayon asenso o Asenso segundo distrito. Asenso Misamis Occidental.